Dahil sa Holy Week ngayon, ayan, mag-isda muna tayo at gulay, ayan. Kalabasa, ginisang kalabasa with pichay, yan. At ginataan ko yan, mga kaibigan ko. At mayroon pa tayong piritong isda na hinalo, sinagol, ayan. Napakasarap ng ano, namiss ko itong lutong ganito kasi palagi kami biryani. Mag-iisang buwan na panay biryani. Kaya ayan, mga kaibigan ko, ito, ipapakita ko sa iyo yung kusina namin. Oo, ayan. May mayroon akong pitsay dyan. At kanina ko pa niluluto itong, yun, itong ano ko, kalabasa. So, maya-maya luto na yan at ihahalo ko itong pinirito kong isda. At yan, ilalagay ko muna yung ano, yung pitsay. Ayan. Pitsay muna. Pagkatapos ng pitsay, ayan, ilalagay ko na yung, halu-haluin ko muna sandali. Oo. Tapos, <laughs> ilalagay ko na yung, yan, isda. Pinirito kong isda. Para maging malinamnam ang aking gulay. At wala akong nahiram na kaguran dito, mga kaibigan ko, mga lodi. Kaya ayan, instant gata ang binili ko. Yan ang ginamit ko. <laughs> Walang kaguran dito. Oo, ayan, at kain na tayo, mga lodi ko. At napakasarap talaga ng lutong bahay.